Happy Hump Day, beautiful people! Late na tayong bumangon dahil walang pasok ang ating mga anak at hindi natin kailangang magluto ng almusal. Nagpalit na tayo ng scrub suit at nakapag-morning skincare routine na din tayo dahil may work na si Mama for today. Gumising na nga din si JJ at nanonood muna siya ng YouTube sa kanyang cellphone. Pagkababa ko nga ay in-update ko na muna ang kalendaryo at binuksan ko na nga ang kurtina. Pinakain ko na din si Nugget at Piggy Smalls at sa mga oras nga na ito ay wala si Daddy sa bahay dahil siya nga ay nagpakuha ng dugo para sa kanyang laboratory for his annual check-up. Nagluto na muna ako ng almusal namin ni Daddy at gumawa nga ako ng scrambled egg with cheese at dalawang piraso na lang na donut ang natira from yesterday's shopping natin sa Giant. Habang wala pa si Daddy ay pinaghanda ko na nga siya ng kanyang coffee at sandwich na babaunin para sa kanyang pananghalian. Bago nga mag alas 7 ay umalis na si Daddy para sa kanyang laboratory at uuwi muna siya sa bahay para kumain ng almusal. Kaya naman si Mama ay aligaga pa rin sa kitchen. Hindi natin kailangang magluto ng breakfast dahil late na ngang gigising ang aking dalaga at kakain lang sila ng cereal o tinapay. Ready na nga ipalaman ang ham sandwich ni Daddy at eto nga gamit ang ating Hawaiian rolls ay ipinagbaon ko siya ng tatlong piraso. Kumain tayo ng breakfast for today dahil iinom na naman tayo ng gamot sa ating Arthur, Eddie Wow Siopaw. At kung mapapansin nyo nga ay hindi pa rin tayo nakaupo. Talaga sigurong nasanay na akong kumain ng nakatayo. Ayan na nga at ayaw humarap ni Daddy sa camera. Nakakain na rin siya ng almusal at una na nga siyang pumasok sa work. Bago nga ako umalis for today ay niligpit ko muna ang aking kusina at hinugasan ko muna ang mga pots and pans. Nag-prepare na tayo ng ating computer bag at bumaba na din si Jay at nakapag-almusal na rin pala siya ng dalawang piraso ng tasty bread. Siyempre hindi mawawala ang pangmalakasang hug ng aking anak bago pumasok si Mama sa trabaho. Ayan na nga si Mama, nagda-drive na tayo papunta sa ating first patient. Pero bago ang lahat, pumunta muna ako sa Harrisburg at dumaan muna ako sa aming office para kumuha ng mga paperworks at supplies. Medyo traffic na nga at marami na ng sasakyan papunta sa downtown. Hindi rin ako palaging pumupunta sa aming office dahil medyo malayo nga yan sa aming bahay. Mabuti na lang talaga ay hindi tayo nire-require ng ating company na pumunta sa opisina araw-araw.
Pagkatapos nga ng ating 25-minute drive ay nakakuha na rin ako ng aking supplies na gagamitin sa ating trabaho. Bago nga ako mag-drive papunta sa ating first patient ay chinek ko muna kung siya ba ay nag-confirm or nag-cancel. At sabi nga niya ay 9:30 to 9:45 pa daw siya ready. At dahil wala pa nga alas 9 ay tapos na akong kumuha ng supplies sa aming opisina ay nag-drive pa rin ako papunta sa Filipino store or Asian grocery na malapit lang din dito sa aming office. Marami rin tayong kailangan bilhin kaya perfect na perfect na ang timing. Kakabukas pa nga lang ng Asian Mall at tingnan niyo naman, meron pa silang pa-Skyflakes dyan at kaway-kaway sa mga batang 80s na nakatikim ng White Rabbit. Eto na nga ang kanilang condiment section at napunta tayo dito para bumili ng soy sauce dahil naubusan na tayo ng toyo sa bahay. Abay, toyo na lang ng ating mga anak ang nandoon. Eh di wow, siopaw! Dalawang bote na rin ng barbecue marinade ang ating kinuha at bumili din tayo ng Barrio Fiesta Bagoong. Naka-sale din ang kanilang ubi yam for 199 kaya kumuha tayo ng isang piraso. At eto na nga ang iba't ibang klase ng Regent Cake from the Philippines. Hindi na tayo bumili niyan dahil wala namang kakain kaya for the video na lang muna si Mama para tayo ay merong mai-content. Pagkatapos nga niyan ay nagbayad na tayo at nag-drive na tayo papunta sa ating first patient. Dalawa malam sana ang ating pasyente for today. Pero nag-cancel ang aking second patient dahil hindi raw maganda ang kanyang pakiramdam. Mabuti na lang din ay maaga siyang nag-text kaya naman maaga akong nakauwi sa bahay. Dahil pasado 11:30 na nang tayo ay makauwi ay inunload ko muna ng mabilisan ang ating nabili at meron nga tayong nabiling Super Q, palabok at bihon noodles. Inaantay na rin ako ng aking mga anak at nag-air fry lang tayo ng Tyson's chicken breast. At ready na nga tayong kumain. Gising na nga at ready na ang kumain ng ating panganay at nag-steam din tayo ng gulay para naman maging healthy ang ating pagkain for today. Habang nanonood nga kami ng TV ay kumakain kami ng aking mga anak at nagkukwentuhan na din kaya masayang masaya na naman ang puso ng inyong mama. Ang mga ganitong pagkakataon ay minsan lang mangyari dahil sila nga ay nasa school araw-araw kaya naman ine-enjoy natin yan. Pagkatapos nga naming mananghalian ay inasikaso ko na din ang aming ulam mamayang gabi. Nakapag-defrost nga tayo ng chicken drumstick at hinugasan ko lang yan at tinanggalan ng balat.
Ang skin nga na ito ay ilalagay natin sa air fryer para gawing chicharon. At wala pang ang alauna ay tumindig na ulit tayo sa kusina para magluto nga ng tinola. Dahil ngayon ay may swim practice at volleyball training si ate, ay maaga na nga tayong nagluto dahil maaga rin silang kakain. Eto na nga ang chicken skin, hinugasan lang natin yan. At meron din tayong nabili na saging for $2 isang balot. Murang-mura na rin yan at dahil naka-clearance nga ay niluto ko na dahil nangingitim na nga ang balat. Pero ang loob nito ay perfect na perfect pa din at dahil paborito nga ni Daddy ang minatamis na saging, ay gumawa nga tayo niyan para sa ating merienda. Medyo iinit din ang panahon dito sa aming lugar kaya perfect na perfect na ito. Lagyan ng yelo at gatas. Kaya naman, mabubusog na naman ang inyong matakaw na mama. Ito na nga ang ating tinola. Pagkagisa ko nga sa ginger at onion, ay nilagyan ko rin yan ng garlic, onion at ginger powder. At niluto ko na nga ang ating minatamis na saging. Talaga namang napakayummy at naubos nga namin ni Daddy yan. Bago nga mag-alauna y medya ay nag-drive na tayo at inihatid ko nga at dinala ang aking anak sa kanyang orthodontist para i-adjust ang kanyang braces. Pagkatapos naman namin pumunta sa dentist ay for the drive naman tayo para ihatid siya sa kanyang volleyball practice. Kahit na nga wala silang pasok ay napaka-busy pa rin ng inyong mama. Pasado alas 5:30 ay bumalik na naman tayo sa school para sunduin ang ating dalaga at sa mga oras na yan ay nasa YMCA na nga si JJ. Dahil alas 6 na din ay kumain na kami ni ate at medyo gutom na rin siya. Nag-init lang tayo ng bahaw at ang ating ulam na ngayon ay chicken tinola at tingnan nyo naman si mama. For the attack na naman tayo sa ating napakasarap na ulam for today. Isa na namang matagumpay na araw from your pamilya. Maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa akin dito sa Facebook world. Yan lang muna for today's video. Remember, family time is the best time and every gising with your family is always a blessing. Bye-bye!